Sa Cristy, ah, anong pinagkakabala mo, Cristy, bukod sa paggawa ng mga kasinungalingan?
Ito po, marespeto ko po na binibigyan ng uh, pagkilala ang lahat po ng mga miyembro ng L G B T Q plus community. Ang komunidad niyo po ay aking tinatanggap, ipinagtatanggol at iginagalang. Vice Ganda, hindi ka tunay na babae. Lalaki ka. Lalaki ka, Vice Ganda. Nagpapanggap ka lang na babae. Ngayon, kapag ika'y bumibiyahe, kapag bumibiyahe ka sa isang mahabang-mahabang kalye, tinawag ka ng kalikasan. Bababa ka sa sasakyan, hahanap ka ng puno at dun ka jijingle. May mga magdadaan. Ano ang kolokyal na biro ng mga taong nakakakita ng mga umiihi ng nakatalikod? Hoy, humarap ka! Huwag kang tumalikod! Traidor ka! Yun ang isisigaw.